Hello, mga kabongga! Welcome back to my vlog. Galing na naman akong palengke. Dito kayo kung ano mga pinamili ko. <laughs> Masaya to. Unang-una guys, sa pinamili ko, ice cream. <laughs> Tapos, may isang pirasong pizzang maliit. <laughs> Pagkape ko. Hindi makita. Yan. Tapos, bili ako ng lettuce. 40 lang to. Ayan. Tapos, bumili ako ng saging na saba, pangpapak. Ayan. Tapos, bumili ako ng gulay na ampalaya, 80 isang kilo to. Tapos, 20 sitaw. Tapos, 10 na ano, kangkong. Tapos, isang pirasong kamatis dahil sobrang mahal ng kamatis. 17 to isang piraso.
Pagkatapos, bumili din akong pechay. Ayan. 10. Isa lang. Sili, 10. Tapos, bumili ako ng carrots. Magkano ba tong carrots? Nakalimutan ko. Tapos bawang. Apat na pirasong pipino. Tapos, isang Mama Sita's sinigang kare-kare. And then, pamintang durog. Tapos bumili ako ng liempo. Dalawang piraso. Tapos pinachop ko na ng maliliit dun sa palengke, ganyan. Kasi ipiprito ko to. Tapos, magluluto ako ng kare-kare. And then, dahon ng papaya. Ay, papaya. <laughs> Ampalaya. Ito. Kasi, magluluto ako ng munggo mamaya. Mamayang gabi. Kasi Biyernes ngayon. And then, bumili ako ng bangus. Isang pang-ihaw. Tsaka, ito. Pang-ihaw tsaka pangpaksiw. Tapos, bumili din ako ng alamang, 20 pesos. Tapos, siyempre, pantuli, 20, ay 15. And then, ito, siyempre, mga, ano, sa araw ng mga kababaihan. Mag-lotion tayo, oy, para manatili ang ating alindog. Ayun lang. Ang nagastos ko ngayon ay nasa ano, 1,600. 1,600 isang linggo. <laughs> Ulam. Isa ko lang. Ay, hindi pala. Dalawa kami. Pagka ngayon, Sabado, mamayang gabi, tapos hanggang Linggo. Tapos, inuubos ko siyang lutuin. Tapos pagka weekdays, saka ko inuubos yung mga niluto ko. <laughs> Ganun lang.
Continuity ng vlog ko. Kasi nagpunta na ako Manila, nag-apply, nag-try ako ng swerte ulit kung suswertehin pa. Then the following week, nagkasakit ako guys. Trinangkaso ako. Yung tipong trangkaso to death talaga. First time ko ulit maranasan yung ganon. Na yung parang nagliliyab ka sa ano, sa init, tapos parang niyayakap ko yung ano, yung sahig ay yung lupa nung pumunta akong bumili ng gamot kasi isa ko lang dito sa bahay. Until yesterday, hindi, nung isang araw. Kahapon medyo okay na ang pakiramdam ko. Pero kagabi, sinumpong ulit ako ng parang sininat ako. Dahil wala na akong gamot. Tapos, ang akala ko kasi, Huwebes na ngayon yung pala, ano pa lang. Ay, Biyernes na ngayon yung pala, Huwebes, Miyerkules pa lang. So, hindi ako nakabili ng gamot pagkatapos. Yun, sininat ako. And then, kaninang umaga, pagising ko, naligo na ako. Tapos, pumunta ako ng palengke at bumili ng gamot. Tapos, bumili ako ng pagkain. Para sa Biyernes, hindi na ako mamamalengke. Ngayon, katatapos ko lang, ano, nag-midnight snack. Kumain ako ng pipino. Tsaka, i-share ko sa inyo guys, meron ako ditong niluto na ano. Ayan. Tokwa. Tapos yung gamot ko na sandamukal. Prednisone, Ventolin, Bioflow, tsaka Flemex Forte. Ito lang yung ano guys, kinakain ko dati. Natanggal yung lagnat ko, but then may ubo ako kaya bumili ako ng Flemex. May Flemex pala dyan sa ano, sa ref. Tapos prednisone tsaka Ventolin kasi parang may halak ako nung parang pag natutulog, pag nakahiga ako, pinapakiramdam ko yung sarili ko. Parang may halak, sabi ko may hika, hinihika ata ako kasi yung allergy ko. Tapos yun, pinagsabay ko yung Flemex Forte tsaka yung prednisone tsaka Ventolin. And then nag-work siya guys, nakatulog talaga ako ng ano, kahapon ng gabi. Nakatulog talaga ako kasi pag umuubo ako, yung alam nyo guys, yung mata ko, ang sakit, para siyang luluwa talaga, sobrang nakakatakot. Tapos naubusan ako ng hininga, iisa ko pa naman dito sa bahay. Buti sana kung marami kaming kakilala dito, nag-iisa lang ako dito sa Bulacan. Yung asawa ko nasa ano, trabaho. Pero okay lang naman, kinaya ko naman. Hindi naman pa tayo papatalo doon. Dito ako natutulog sa baba, sa sala. Kasi accessible lahat. Madaling ano, Madaling mapuntahan yung mga dapat puntahan. So paano yun guys, salamat sa pagsama sa aking vlog. Maraming salamat din sa mga patuloy sumusuporta. At see you in next vlog guys. Salamat.